Ang mali dyan ay inuna mo pa ang pag-video kaysa idiretso ang pag-a-apply ng gamot. Ha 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 ha. I posted a video last time at merong itong caption, ano sa tingin nyo ang mali sa application ng aking rebonding cream number 1? At marami nag-comment doon at marami din ang nakakuha ng sagot, pero ito talaga ang naka-caught ng aking attention at ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit ganyan yung application ko at kung bakit vinideo ko yung buhok ni client na hindi pa natatapos yung aking application ng rebonding cream number 1. Ganito kasi yon mga sis kung bakit ganyan lang yung application ko ng rebonding cream number 1 at hindi agad tinapos at vinideohan ko na siya kaagad. So ito yung before ng buhok ni client bago ko siya ni-rebond. Actually, itong client natin is mahilig siya mag-DIY hair color at yung kanyang last DIY hair color is 1 week pa lang yung nakakalipas. Pero ang pag-DIY ng hair color niya mga sis is nasa top part at doon sa front area lang yung kanyang nakukulayan. So yung mga nasa kaloob-looban at ilalim ng kanyang buhok ay hindi niya nakukulayan or hindi niya naaabot. So bali ang loob ng kanyang buhok mga sis ay hindi niya talaga abot yan sa pag-DIY. So ang kanyang nakukulayan lang talaga is yung mga kung saan lang yung kanyang nakikita at naaabot. So kung papansin niyo dito sa video, habang binubukalkal ko yung buhok ni client, kita nyo talaga yung mga white hair doon sa kaloob-looban ng kanyang mga buhok na hindi nakukulayan at yung top part yun ay bagong kulay lang kasi 1 week pa nga lang itong nagdi-DIY. Kung kaya naging ganito yung eksena ng aking application ng rebonding cream number 1 mga sis. So in-stop ko talaga yung application nung may parts na meron na siyang nakulayan. So bali inuna ko lang talaga yung part na hindi niya naabot sa pagkukulay or yung mga tipong wala pang kulay na parts. At sa lahat na nag-comment doon sa video ko na na-upload, ito lang talaga yung nakakuha ng pinaka-accurate na sagot niya mga sis. Kaya ganyan po ang aking application. So hindi muna ako nag-proceed or hindi ko tinuloy yung application doon sa parts na merong kulay. Although pwede rin naman ang process na mauna yung color bago i-rebond, kaso iniisip ko baka matanggal or mahulas yung ikukulay ko sa kanya at lumitaw yung kanyang mga white hair. So nag-proceed na lang ako sa ganitong application. So after naman ma-process noon mga sis, sinunod ko naman yung ibang parts na hindi ko na-applyan kanina ng rebonding cream 1. After nga ma-process yung nauna, so tinuloy ko na yung application. Then naglagay ako ng pH balancer sa ating rebonding cream 1 doon sa parts na merong kulay na in-applyan ko ng rebonding cream number 1. At inalalayan ko naman ng spray water na merong mix na pH balancer kasi yung buhok ng ating client ay merong previous highlights and previous rebond. Itong buhok ng ating client is na-rebond natin more than a year na yung nakakalipas. Then after ilang months, nagpa-highlights nga siya. So ang aking overall application ng rebonding cream 1 mga sis hanggang dyan lang sa may mid parts. So hindi ko na binaba yung rebonding cream 1 dahil Ang nais ng ating client ay ipaputol yung kalahati ng kanyang buhok. So, hindi ko na binaba. And after ma-process ang rebonding cream 1, pinabanlawan, at bago ako nag-proceed sa pagbo-blow dry at sa pag-iron ay inisprayhan ko ng Kerafix Hair Protectant Spray yung buhok ni client. And after that, blinow dry. At bago ako mag-proceed naman sa pag-iron, mga sis, so para hindi masyadong hassle or takaw oras, ay ginupit ko na yung buhok ni client dyan. Tinanggal ko na dyan mga 3 or 4 inches ng kanyang buhok as per our client request dahil gusto na rin niyang matanggal yung dry na nasa dulo ng kanyang buhok. Then after that, nag-proceed kami sa hair ironing. So ito na yung naging result after ko siyang ma-iron. And after ma-iron, mga sis, pahinga lang ng 10 minutes. Then nag-proceed kami sa application naman ng neutralizing cream. At ito nga yung issues niya, mga sis, dahil meron siya mga white hair doon sa kaloob-looban ng kanyang buhok. So ang ginawa ko, pinagsabay ko na yung color and neutralizing cream. Pero yung kinulayan ko, yung may parts lang na merong puti or yung nasa loob lang na maraming white hair. So yung top part ay purong neutralizing cream lang po ang aking nilagyan or in-applyan. And after that, pinabanlawan natin itong ating color and neutralizing cream. Then, nag-proceed naman tayo sa application ng kanyang hair treatment. At ang ginamit ko na hair treatment, walang iba kundi itong Keratin Straightening Treatment mixed with Kerafire Brazilian Botox. So, ang ating ratio dyan is 1 is to 1. Then, in-apply natin sa buhok ni client. Binabad ito for about 30 minutes. After that, pinabanlawan natin. Then, nag-apply tayo ng ating hair mask treatment. Then, nag-proceed sa final touch. At ito na nga yung naging final result nito, mga sis. So, ipapakita ko sa inyo yung loob ni client na sinabayan natin ng hair color kanina. So, kung pansin nyo kanina, sa before ng buhok ni client is maraming white hair. So, ngayon, na-cover up na natin siya. So, kung saan lang yung part na merong mga white hair pa or hindi naabot niya sa pagdi-DIY hair color, yun lang in-applyan ko ng kulay. O, di ba? Napakabongga na ng result ng buhok ni client at it doesn't matter kung papaano natin ito in-applyan or prinocess. Ang pinaka-importante is na-analyze muna natin yung buhok ni client before tayo nag-proceed sa rebonding procedure. So, check naman natin yung ating client's after wash result video. At ito nga yung ating client's after wash result. So, as you can see, straight, smooth, and shiny pa rin ang buhok ni client. At itong client natin is pang third time na niyang nagpaparebond sa atin. And that's it for today's video. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!